Welcome to my YouTube channel.
Adventure Rides.
Don't forget to subscribe, Mangyang Gala twenty-one, like, comment, and share.
So ayun mga kabahag, uh, ito yung unang bayan na mararating nyo dito sa Occidental Mindoro. At ito yung unang bayan na inyong matatagpuan dito sa Occidental Mindoro. So ayan, I love Abra Ilog. So ayan, may headquarters dyan. So ayan mga kabahag, andito pa rin nga tayo sa lalawigan ng Abra o bayan ng Abra. So makikita nyo yung ganda ng uh, uh, kabundukan. Nakita nyo, ito yung uh, isa sa Mindoro, yung kalsada talagang uh, hindi talaga naiiwasan niya na mabilaran ng mais at saka palay. Magkabila yan, no? Ayan, ito yung talaga yung kinagawian na dito, yung nagbibilad ng mais sa gilid ng kalsada. So nagagamit lang na daan ay ang gitna. So sa mga kapwa ko mga motorista, ingat-ingat lang at madulas po yan. Shoutout sa naka-Gixxer. Ayan, no, parehas Gixxer. Napakaganda talaga dito sa probinsya natin.
So, ah,
Ayan, isa yung nakakamiss dito sa Mindoro, yung ganitong ginagawa. At ito talaga yung pinanggalingan ko. Ito talaga yung mga ginagawa ko nung nandito pa ako. Ganyan ginagawa ko, yung naghahalo ng ganyan. So ayan, oh, ang haba ng haloy na yan, oh. So nakikita nyo naghahalo sila. So lapitan natin. Kaya lang baka bugbugin tayo. <laughs> Ayan. Eh, kung hihiram tayo ng panghalo, hahaluin natin. So magkabila po yan, nakikita nyo mais po yan. Kaya ingat po kayo din sa mga kapwa ko riders. At lalo sa mga, lalo sa mga endurance, no? Ingat kayo. Ayan yung mga kababayan natin. Sa inyo rin yon? Sa inyo rin yun doon?
Oo, boss.
Mahaba?
Ay, hindi. Ano lang kami, nagabilad lang kami. Hindi kami may-ari.
Ah, bilad lang. Hindi, ibig sabihin sa inyo rin kakalat yon?
Oo, at saka dito sa kabila.
Ah, okay. So, yan, yung mga dat dati natin ginagawa dito sa lugar natin, dito sa Mindoro. Isa yung nakakamiss dito. Kaya ito rin yung gustong gusto ko talagang ma-experience uli, yung magtulak tayo ng panghalo. Ayan, oh. Ayan. Ito, delikado to pag lalo pag tuyo. Para sa mga nagmumotor, delikado yan. Kaysa doon sa palay. Mas madulas po tong mais kaysa sa palay. Mag ano tayo, ah, subukan natin. Boss, pwedeng ma-experience yung pahiram? Pahiram? Ayan. Ayan. Pawak mo natin kay Pops yung ating uh,
I believe I can fly. I believe I can
yung ating uh, camera. Sa muna natin camera natin. Shoutout sa mga kabahag natin. Yan, shoutout na yung mga kabahag natin dito sa Mindoro. Tulak. Eh, patayin nyo rin hanggang doon.
Opo, boss.
Ang layo na itutulak ko ah.
<laughs> Kaya,
Pwede kayo ma-experience hanggang doon?
ay pwede naman, boss.
Sige. Parang ano na, unahin nyo, pag ganyan muna.
Ah, sige, kahit pa paano yan, boss.
Sa dati kasi mga kabahag, talagang nagbibilad din ako. Nag-aarawan din ako magbilad ng mais tsaka palay. Ang per sako nito, dati limang piso, sais. Ngayon, magkano na isang sako?
Depende naman, boss, sa kilo ngayon.
Ah, depende sa kilo.
Opo.
Ah, okay. Yun, yun ang laban ngayon.
Mm, per kilo.
Dati kasi noon, nagbibilad ako ng ganito, ang per sako, ah, six pesos. So ngayon, ah, gusto natin ma-experience natin uli magtulak tayo ng ah, maghalo tayo. O, tsaka magkalat. Ayan. <laughs> Shout out sa lahat ng mga ka-riders natin. Ayan. Ayan, maganda magkalat para hindi po lumampas ang guhit. Ayan. Sa ating kakalat ulit. Yun. Na.
Ito yung nakakamiss talaga dito sa probinsya namin sa Mindoro. So shout out sa mga kasabayan ko, uh, kapanahonan ko noon namin na nagbibilad at nasa Maynila na ngayon. Shout out sa inyo. Hindi kayo Mindoro dito may experience. Uh, shout out sa mga nagbibilad dito sa highway. So delikado na buhay nila sa kalsada. So maraming mga sasakyan na dumadaan noon. Uh, meron kasi minsan may na-accident ako. Uh, nagtutulak pa ako. Hawakan mo lang yan, sir. Salamat, <laughs> salamat sa cameraman natin. Kasi kailangan ikalat ang parihas para yung tuyo ng, ng mais ay pari-parihas. So kailangan talaga ikalat siya ng manipis. Yung kailangan hindi makapal. So kaya ginagawa yung pagkakalat. So ang ginagawa, so mapapansin nyo, ayan, para siyang no? Ganito ang uh, ginagawa namin dito sa Mindoro. So marami pa naman silang ikakalat doon pa, oh, no? Hindi tayo nagdali, ikakalat natin yun. Ako ah. Yun. Taga.
Aso.
Ano boss, mabaho man?
Aso.
Patay na ahas?
Aso po.
Patay? Ano sa kasaan? Pipili, pag gusto ka kung anong halo ang gagawin mo. Merong straight, meron pa slide, or salungat, pag ganyan. Ang maganda pa niyan, pagka marami kayo sabay-sabay. Sabay-sabay kayo nagtutulak yon. So naka-experience ulit tayo dito mga kabag, mag, magtulak at maghalo ng mais. So sana may madaanan tayong uh, nagbibilad naman ng palay. Dito rin sa gantong kalsada din, sa mga madadaanan pa natin. Ayun.
Shout out sa mga naka-Gixxer dito sa sa Occidental Mindoro at lalo doon sa mga naka-red ng red motor na red Gixxer. So baka join sa grupo ko sa Red Buffalo Gixxer Riders Group. Ayan, invite ko kayo at i-P M na lang ako. So ayan, shout out sa lahat ng mga nagbibilad tulad nila. Ayan, mga kasamahan nila nagbibilad at nagtutulak ng mais para magbilad. Ayan. So ayun, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa panghalo. At yun lang. Uh, shout out sa kami natin. Pangalan mo, sir?
Emmanuel.
Emmanuel. Ayan, kay Sir Emmanuel na taga dito sa Abra, no? Ayun. At sa kay Sir, ang pangalan mo, sir?
Jitro po.
Ha?
Jitro.
Ayan, kay Sir Jetro. So ayun. At uh, shout out sa lahat ng farmers ng Occidental Mindoro. Mabuhay kayo para sa ating lalawigan. Ayan. Thank you. Maraming salamat and bye-bye. Uh, Mangyang Gala twenty-one, huwag niyong kalimutan, Mangyang Gala twenty-one. Yun. Doon sa mga kababayan kong taga Mindoreño at sa iba pang iba pang mga uh, ganitong hanap buhay din at nagbibilad. So yun lamang. Maraming maraming salamat. Bye-bye. So ayan mga kabag, no, ang ganda ng tanawin talaga dito sa lugar namin. So makikita nyo yung mga nagaganda ang mga bundok at mga naglulunti ang mga pananim. So ayan, ang ganda ng paligid ng Mindoro.
Meanwhile.
So ayan mga kabag, ano, ah, ito, ito naman yung susunod na nadaanan natin. So kikita nyo yan ay mais, may busil po yan. So ayan po, pagkabuhat, dadalhin doon sa thresher ng mais. So ayan po yung pinagmumulan ng mga binibilad. So ayan po, yung bawat sako po na yan ay mais po yan na binibilad. So ganyan po dito sa amin, dito sa lalawigan ng Mindoro. Tapos eto na. Eto. Eto yung talaga din nakakamiss sa kapanahonan ko nung nandito pa ako talaga sa probinsya, ano. So ayan, oh. Ah. Ibubuhos dyan. Ibubuhos dyan. Ah. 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 Ayan. Tapos, pagkababa, ayan. Ayan na siya. Ano? Tapos, eh, lagayan.
May sako-sako, may balde, at doon lalagay. So may tagatahi, yan si sir na tagatahi. At ayan, ayan yung uh, giniling tinriser na, ayan oh. So may tagatanggal ng busil, ayun. So yung mga yung mga taga-supply ng mais at doon binabagsak. Ayan yung uh, mga mais na binilad. Ito yung mga isa sa ginagawa natin dati mga kabahag. Nung nandito pa tayo noon, uh, hindi pa tayo napapunta ng Manila. So nakakamiss talaga yung mga ganitong ginagawa. Tapos ayan, pagka na tahi na yung sako, ayan, dito na ilalagay, dito na ikakamada. So ayan oh, mga tagatahi natin oh. Ang galing. Ayan. Bale, taga ano ako sir, taga Rizal.
Ah, Rizal.
Oh, nagbakasyon lang ako galing Manila, nagbakasyon lang. Ah.
Magkababayan pala tayo.
Ah.
San San Jose ako, La Curva.
Ay, San Jose kayo? Ah, okay. Ayan, no? Ganyan lang, ganyan lang yung ginagawa natin dito noon. So yan, oh, kinakamada, ano? Pagka mataas na yan mamaya, siyempre susunungin na yan.
One hour later.
So ayan mga kabag, andito tayo ngayon sa arko ng Mamburao. At uh, kung saan na natagpuan natin o na inabot natin yung dalawang tricycle driver dito, no? Dito sa uh, pinaka rotonda ng Mamburao. So ayan. Ayan sila sir, shout out sa mga tricycle driver dito sa Mamburao. At uh, nakapagpa-picture na rin tayo sa kanila. Ayan. So tayo, pauwi pa tayo ng Rizal. So ayun, shout out nga pala sa mga tripulante ng mais na nagtitracer. Tapos doon sa mga nagbibilad. At sa mga tricycle driver lahat, shout out dito. So nakakatuwa. May mga malaki na rin pagbabago yung Mindoro. Nakakatuwa na talagang malaki na rin yung pagbabago. At doon na lang, at dadaan pa tayo sa ibang bayan pa mga kabaga, no? So ayan, hanggang dyan lang muna.
One hour later.
So yun mga kabag, uh, nandito tayo sa Pagbahan Bridge. At mula dito hanggang doon sa pupuntahan natin ay nasa one hundred thirteen kilometers pa. So ngayon napatigil tayo dahil uh, ito gusto natin uh, ipakita sa inyo yung kagandahan ng ilog dito at sobrang linaw. So ayun, makikita nyo dagat na yung kababagsakan ng uh, ilog na na umaagos na yan. So tatawid tayo mga kabahag at shout out sa mga kapwa riders. Pansin natin dito sa kabila, maraming naliligo. Ayan oh. Di ba? Ayan, ang ganda oh. May uh, may part na may malalim, may part na mababa at napakalinaw ng tubig mga kabahag. May dala silang mga truck. Tapos may mga bata rin na may mga dala-dalang uh, toys para sa kanilang pagsiswimming. So no, ako'y nasasabik maligo sa ilog. Daming uh, uh, continue pa rin yung holiday kasi New Year. So ito yung kanilang uh, pinupuntahan. So napakaganda ng ating kabundukan, ng ating kalikasan dito sa uh, Occidental Mindoro. At uh, syempre yung dagat nakikita na.
Ah, ayan.
So shout out sa mga nakukuha ng video natin na to at sa mga kapwa riders. Ayan, shout out sa inyo. Alam nyo ba mga kabahag, habang nabiyahe ako, habang natakbo ako, talagang yung alam, alam nyo ba yung pakiramdam na masaya, tapos yung sa sobrang saya nyo, yung balahibo nyo nagtatayuan. Yung ganun ba? Parang excited na uli akong makita yung lugar namin dahil nga may mga pagbabago doon na nangyari doon sa aming lugar. So kaya siguro ganun ka excited yung aking pag-uwi nitong araw na to.
Huwag kayo iiyak.
So shout out sa mga nakukuha na natin at sa mga uh, ating uh, kasama dito sa pagbablog na to ngayong araw na to. So syempre, ito yung aking uh, kaibigan at ang aking bupalo. Ayan, si Red Buffalo. Ayan. Shout out nga pala sa mga Mindoro uh, vloggers na sa mga nagkita-kita nung nakaraang December twenty-one. Uh, first A V ng mga vloggers dito sa Occidental Mindoro sa pangunguna ni Ma'am Banji. So ganun din, shout out din sa aking utol na si Easy Moto. Ayan, si Easy Moto Vlog. At mga kasama nating Riders Club, ayan. So si Sports Rad, Sports Apparel, si Sir Rod. Tapos si Takara Tires. At syempre, huwag niyong kakalimutan si Dan J Moto Accessories or Moto Shop. So ganun din yung mga vloggers na kasama natin dito sa Mindoro Occidental, lalong-lalo na sa mga uh, uh, ibang riders din, kay La Kali Basib, kay Bok Vlog. At uh, sino pa ba ang iba nating mga kaibigan dito na vlogger? Uh, shout out sa inyong lahat, hindi ko na kayo maisa-isa. Pero alam niyo naman kung sino kayo. At basta yon, sa lahat na Occidental uh, vloggers at Oriental vloggers, shout out sa inyong lahat. At ayun, sana someday magkita-kita rin tayo, ha, hanggang sa tagumpay. So ayan, malayo-layo pa ang ating biyahe. Nasa one hundred thirteen kilometers pa. So tara, at puputulin ko muna yung ating video. So bye bye muna.
Dumating man sa puntong ikaw ay mabaon o malubog sa putikan, pilitin mong makaahon. Buhay natin ay ganyan, huwag ka kagad magasam na madali mo lang maaabot ang kalangitan. Kaya halika at sumama nang maipakita ko sa iyo kung paano enjoyin ang buhay na ito. Kahit ilang kilometro ay pipilitin marating, mahanap ang tunay na sarili mo na naging malungkot na kahapon. Pasayahin mapait na sinapit, patamisin negatibong pangyayari, lagi mong baliktarin, lagi magpasalamat habang nabubuhay pa rin. Abutin ang bituin kahit gamit paningin, sisirin mo ang karagatan kahit malalim. Ang imposible ay nagiging posible sa tao na may pangarap sa buhay. Kaya naman tuloy-tuloy ang biyahe kahit saan magpunta, walang maiiwan kaya lahat sumama na. Walang makakapigil sa atin, mararating din natin ang dulo ng ating pangarap. Kaya huwag nang huminto ang biyahe kahit saan magpunta, walang maiiwan kaya lahat sumama na. Walang makakapigil sa atin, mararating din natin ang dulo ng ating pangarap. Kaya huwag nang huminto, kaya huwag nang huminto.